Sambahin, purihin, at laging pasalamatan. At ang Diyos na hindi mo nakikita ay laging nakagabay habang ika'y nabubuhay. Nakaproteksyon.
Yes.
Hindi mo napapansin, isang salita mo lang ang hinihintay ng Panginoon. Anong salita? Lord, Lord Jesus, i-bless mo po ako, Lord. Ngayong araw na ito, kahit hindi mo sabihin kung ano yung blessing na hiningi mo, may darating. At yan ay matatanggap mo agad. Marcos 11:24.
Amen.
Amen?
Amen.
Mabuti ang Diyos
Yes.
sapagkat tayo ay nakikipagkaisa kay Kristo.
Amen. God is good.
Mapalad ang mga sumasampalataya kay Kristo Jesus. Mapalad kayo at kayo nagmamahal sa Diyos.
Amen.
Sapagkat ang sabi ng Bible, ang mga nagmamahal ay laging iniingatan ng ating Diyos. Amen?
Amen.
Palakpakan natin ang Panginoon. Okay. Last. Sinabi ng Panginoon, Awit 118 verse 1. Uli. O magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya'y mabuti magpakailanman. So tinuturo ng Diyos ngayon sa bawat isa sa atin, kung siya ay mabuti, magpakabuti ka rin. Amen?
Amen.
Kung siya ay banal, magpakabanal ka rin. Kung siya'y matuwid, magpakatuwid ka rin. Amen? At huwag kang gagawa ng labag sa kanyang kalooban. Amen?
Amen.
Sabi ko kanina, repent. Humingi agad ng tawad. Sapagkat ayaw ng Diyos na kapag hindi ka nakahingi ng tawad ngayon, baka bukas may parusa na. Meron ka agad matatanggap na kaparusahan.
Halo.
Ngayon nagkasala ka. Ngayon pa man, Lord, sorry po. Para bukas at mamaya, hindi na dumating yung parusa.
Amen.
Sapagkat tinutuwid ng Ama o ng ating Diyos ang mga nagmamahal sa Kanya. Roma